Breaking news, ang dalawang warships na ipinadala ng United States of America sa South China Sea o malapit sa Scarborough Shoal upang magbantay kung sakaling magkaroon uli ng confrontation ang China at Pilipinas dahil sa nagbanggaan nitong dalawang barko sa pagitan ng kanilang warships at ng Chinese Coast Guard habang hinahabol ito ang Philippine Coast Guard vessels. Ayon sa China, itinaboy nila ito. Sa kabilang dako, mga kaibigan, pinagbabayad ng China ang Pilipinas dahil sa damage na natamo sa naturang banggaan ng kanilang mga barko. Ano naman ang sagot ng Pilipinas? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong niyan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay August 15, 2025 at napakasariwa at nagbabagang balita ang ating ihahatid sa inyo. Dito pa rin sa ating lugar sa pagitan ng China at ng Pilipinas at ang warship na ipinadala ng United States of America sa South China Sea o malapit sa Scarborough Shoal. Kahapon ay ating iniulat na ang United States of America ay nakapagdesisyon na magpadala ng kanilang dalawang warships sa West Philippine Sea. Ito ay dahil na rin sa request ng ambassador ng Washington na nasa Manila na si Mary Kay Carlson. Sapagkat si Mary Kay Carlson ay isa sa mga kumukundina sa ginawang mga paghahabol ng mga barko ng China sa barko ng Pilipinas, kasama ng kumundina ang China, New Zealand, Australia. Mabilis na nakarating ang dalawang warships ng United States of America sa South China Sea at ayon sa Amerika, ginagawa nila ito under pa rin sa tinatawag na navigational freedom. Hindi ito nagustuhan ng pamunuan ng China. May iniulat ang Independent na may claim ang Chinese military. Ayon sa claim ng China, itinaboy raw nila ang dalawang warships ng United States of America. Taliwas ito sa mga naunang pahayag ng US officials at ng Philippine Surveillance na wala namang confrontation na nangyayari sa pagitan ng Amerika at ng China. Wala ring sinasabi ang China tungkol dito, pero ngayon lang sumabog ang balita na may claim ang China na itinaboy nga raw nila ang warships ng Amerika.
Dagdag pa ng China na ang ginagawa raw ng Amerika ay paglabag sa kanilang territorial sovereignty. Pero iginigiit ng United States of America na ang kanilang operation ay under the international law at ito, mga kaibigan, ang freedom of navigation. Dagdag pa ng Amerika, hindi ito ang unang beses na ginawa ito ng kanilang puwersa. Maraming beses na ito. Marami ang mga nagsasabi na sa aksyon ng China at naglalabas ito ng mga pahayag dahil nahihiya lang daw ito dahil sa nagbanggaan nilang mga barko. Can you imagine? Dalawang malalaking barko ng China ang nagbanggaan habang hinahabol ang maliit na barko ng Philippine Coast Guard. Samantala, inamin ng gobyerno ng Pilipinas na aware sila sa isinasagawang pagpapatrolya ng mga warships ng Amerika. At dagdag pa sa ulat, ito ang kauna-unahang pagkakataon na ginawa ng US military operation sa loob o sa nakalipas na 6 na taon. Ayon sa mga eksperto, at marahil ikaw ay sumasang-ayon din dito, na ginawa ito ng Amerika bilang pagsuporta sa Pilipinas sapagkat ang Pilipinas ay isa sa mga pinakamatandang alyado ng Amerika sa Asia. Ayon sa military spokesman ng China, napakalaking paglabag daw sa kanilang teritoryo ang ginawa ng Amerika sapagkat pumasok ito sa Huangyan Dao nang hindi raw nagpapaalam sa gobyerno ng China. Pero bumwelta ang Amerika rito. Ayon sa Amerika, napakalaking kasinungalingan ang mga inilabas na pahayag ng China. Sa kabilang dako, mga kaibigan, alam nyo ba na sa naturang banggaan ng dalawang barko ng China, naglabas ng footage ang China, mga kaibigan, at pinagbibintangan ang Pilipinas na Pilipinas daw ang dahilan kung bakit nagbanggaan ang dalawang barko ng China. Ayon sa China, kaya lang naman daw nagkabanggaan ang mga barko ng China sa pagitan ng warships nito at Chinese Coast Guard dahil iniwasan nito ang barko ng Pilipinas. Taliwas ito sa pahayag ng Philippine military. Ayon naman sa mga senador, talagang pakay na banggain ng Coast Guard o warship ng China ang Pilipinas. Kaya lang daw ito hindi nabangga dahil mabilis na nagpatakbo ang kapitan ng naturang barko. Kaya sa halip na barko ng Pilipinas ang mabangga, ang nagbanggaan ay ang Chinese Coast Guard at ang warship nito. At ang matindi, mga kaibigan, pinagbabayad ng China ang Pilipinas dahil sa damage na natamo. Pero ayon naman sa mga maritime expert, dehado ang Beijing kung ito ay kanilang dadalhin sa korte. Ang video na inyong nakikita ay kuha naman ng China na kanilang ipinalabas. Bersyon nila ito at dito ay kanilang ipinapakita na nagpa-XX raw ang barko ng PCG, kaya iniwasan ito ng kanilang warship, dahilan naman kung bakit bumangga ang Chinese Coast Guard. Dagdag pa ng China, isang dangerous maneuver daw ang ginagawa ng Pilipinas. Ayon naman sa ibang mga eksperto ng China na talagang kasalanan daw ito ng Pilipinas, kaya kinakailangan lang daw na magbayad ng danyos ang gobyerno ng Pilipinas dito. Dagdag pa ng Chinese maritime expert na ibinalita ng Global Times, Pilipinas daw talaga ang sanhi kung bakit nagbanggaan ang kanilang dalawang barko. Pero may buwelta dyan ang Pilipinas ayon sa maritime affair expert na si Jay Batongbacal. Ayon kay Batongbacal, kung sakaling ipilit nila yan, they'll have to go to court and then they have to prove the actual sovereignty over Scarborough. E di, hamak na mas marami tayong ebidensya kesa sa kanila. Ayon kay Batongbacal, kapansin-pansin din daw ang pananahimik ng China tungkol sa kung meron bang fatality na nangyari sa banggaang ito o mga injury na nangyari. Isa lang daw ang ibig sabihin nito ayon kay Batongbacal, kasi alam ng China na mali sila. Kaya lang sila nanahimik ng ilang mga araw upang pag-isipan kung ano ang kanilang gagawin upang ipalabas na ang Pilipinas ang may kasalanan. Hinimok ni Batongbacal ang China na ilabas ang buong video bago pa mangyari ang salpukan ng kanilang mga barko sa Scarborough Shoal. Dagdag pa ni Batongbacal, katawa-tawa na ang maliit na barko ng Pilipinas, siya pa ang manghaharas sa mga malalaking barko ng China. Makikita rin sa video na hindi naman barko ng Pilipinas ang nanghahabol, kundi barko ng Pilipinas ang hinahabol. Ayon naman sa ibang mga commenters, kung halimbawa barko ng Pilipinas ang manghabol, may reason ito sapagkat ito ay nangyayari sa karagatan na pag-aari ng Pilipinas. Meron kasi tayong karapatan na ipagtanggol ang ating teritoryo. Kaya ayon sa Philippine Navy, sinungaling ang China. Nais lang daw ng China na makakuha ng sentimiento sa publiko at sa ibang mga bansa. At kung kayo naman ang tatanungin, mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa mga sinasabi ng China? Naniniwala ba kayo na dapat magbayad ang Pilipinas sa mga damage sa banggaan ng kanilang mga barko? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. At hanggang dito na lamang muna ang video ito. Oras ko na para maglaba. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.